Gagawin natin, Jay, pagpasok. Iangat natin siya. Pakainin natin, ha. Huwag maingay. Gutom yan, nakahawak sa tiyan. Angat mo, angat mo. Julio, Julio, tayo ka muna. Tayo ka muna, Jay, Jay, Jay. Guys, samahan niyo ako, may naisip ako. Si Julio kasi, kasama namin dito sa grupo ng Evo All Star. Bagong pasok lang siya sa amin. Meron ako naisip. Wala kasi kaming kasama ngayon. Sila Jay, nasa labas pa. Nag-ikot pa dito sa may Japan. Kailangan dumaan siya sa initiation. So pag-welcome namin to sa kanya. Actually, lahat kami nakaranas na nito. Wala akong kasama rito. Kami lang dalawa yung sa may umuwi. Kaya ngayon, nandiyan siya sa loob ng kwarto na yan. Papasukin natin siya. So, sorpresahin natin. Dadala natin siya ng makakakain. Biglaan. So, meron akong papasubo sa kanyang bagay na mabilisan. Ang sikip na, <laughs> ang sikip na hagdan dito sa Japan. <laughs> Kaya ingat kayo pababa. Kailangan dahan-dahan lang talaga. Bibigyan natin siya ng makakain. Yung biglaan lang. Yun. <clears throat> Tinapay. Tinapay. Ito. Bigyan natin siya tinapay. Yung tipong mabibigla siya. Ito. Shh, shh. Si Julio, pagod na pagod. Tapos wala naman nabili yung tao. Kasi nga wala siyang budget. Oh. Jay, sama mo sandali, Jay. Buhatin lang natin kasi kawawa naman. Hindi naman kumakain yung tao. Huwag ka maingay. Ano, huwag mo mulahin yung paa ko, babagsak tayo. Gagawin natin, Jay, pagpasok. Iangat natin siya. Pakainin natin, ha. Huwag ka maingay. Angat mo, angat mo. Julio, Julio, tayo ka muna. Tayo ka muna, Jay, Jay, Jay. Bigyan mo siya, Jay. Jay, bigyan mo. Tayo ka muna.
May tinapay.
Tayo ka. Buksan mo ilaw, tol. Buksan mo ilaw.
Di pwede
Bilis, bilis, bilis. Ganyan. Oh.
Kain ka.
Kumain ka. Kumain ka. Dali.
Kumain ka.
Sige na, kumain ka. Kawawa naman eh. Sinabi na kasing kumain ka eh. Sabihin ng pamilya mo, pinapabayaan ka namin dito. Ano ba tubig?
Uminom ka tubig.
Sino ba kasama niyan?
Ubo ka kasi.
<laughs> Pipiliin mo kasi yung sasamahan mo.
Tulog ako eh.
Huwag kang tulog na tulog. Ang tulog sa Pilipinas.
Sa Pilipinas ang tulog.
Alaki na nilakad natin.
Ganun talaga sa Japan.
Lakad ka para mag-enjoy. Pambira. Jay, ano pa yung kaibigan mo, Jay?
Mamaya, ako bahala sa'yo. Kakain tayo masarap.
Kumain ka, ah. Sige na.